Actually, natawa ako nung pinanood ko kasi actually hindi ko napanood <laughs> yung buong vlog, no? Doon ko na lang talaga na panood nung may viral nga. Ito pala, may ganito pala. Nakalimutan ko na nga na pinagtatopless pala niya ako. Actually. So, yun po siya. At natawa na at the same time, syempre, nalungkot dahil nahaluan ng ibang konsepto yung interview na ang nakita niyo naman, kinrap siya. May mga tao pa kasi actually kasama.
Oo, na nabibigyan ng mali siya. Yung short clip na yon.
May times pa na alaga ka daw.
Oo.
Well, natawa ako kasi alam naman natin wala. No? Number two, sabi ko nga, nalungkot dahil merong main goal yung nag-edit is to attack someone. Nadamay lang ako kasi inedit niya at saka ang haba ng video, kung mapapanood niyo, yun lang ang kinat niya. Yung ano. Pero I don't know kung ang purpose ba baka comedy lang, para monetize ba yung Facebook niya, magkaroon ng traction, gano'n. Pero yun.
Pero
Tapos kahit pa paano ho, siyempre, isang karangalan pa rin, that time na siyempre he was still the former presidential spokesperson, na i-invite ka to be guest sa vlog niya and the mileage.
nung nag-blow out yung issue, nag-reach out ka ba kay Atty. Harry o siya nag-reach out sa'yo?
Walang reach out na nangyari. I was expecting, <laughs> ako to be honest, I was expecting na mauna sana siya. Magano kasi siya yung, kasi tahimik lang ako doon, di ako kumikibo eh. At sinabi ko lang eh, gabaha ang gwapa diri. Naasahan ko sana siya na baka mag, ano ng statement si Sir, kasi alam naman niya na wala. <laughs> Tsaka in-invite lang niya ako mag-guest sa vlog. At hindi pa. So I was advised by some people to give statement na hindi ko sige kasi sabi nga sa universal practice na silence means yes. So at least I'm saying no. Wala po, none. <laughs> Negative.
Ano yung dialect na sinabi mo kanina?
Video. <laughs> Sayang din exposure. Salamat po. No, na, ano. Pero ano naman, sana gumawa ka din ng isa pang version naman na ipakita mo yung buo, yung tunay, yung hindi lang yung nakra. Para patas. Patas po. Okay. Pero siguro gamitin nyo naman yung music ko na background <laughs> para ma-promote din. Download and stream na. May paparating po kanta titled The Himala, composed by River Maya.
Himala.
Himala, kasalanan ba?
Ay, nirevise mo. Ang ganda ng song na yun, ah.
Humingi ako sa langit ng isang himala.
Release na.
May pinakorek lang yung composer na lyrics. Then it will be released this July.
Message mo kay Atty. Harry.
<clears throat> Sir, <laughs> salamat sa pag-interview at yun, <laughs> salamat po. <laughs> Ayoko magsalita. Salamat po kahit paano, isang karangalan na ma-interview nyo. At thank you for being that accommodating sa amin. Dahil po doon yun nga na nagkaroon ng na iba, na bigyan kayo ng ibang interpretasyon or ibang issue because ganon. Pero yun talaga siya, si attorney. We cannot judge him.
Halimbawa, Ronnie, imbitahin ka ulit ni Atty. sa isang vlog. Papayag ka?
So if ngayon, hindi. Hindi muna. And siguro, oo, kasi ano, tapos idadaan ko sa management.
Palalamigin mo muna.
Then, para ano, siguro, baka pwedeng may honorarium. <laughs> Joke. Para sa mga bata na mabibigyan.
Para sa mga bata.
Nung nakaraan kasi, ano eh, free last time.
Aalis ka daw bukas. Saan ka pupunta?
Oo, pupunta.